If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Yo mamen, isang maulan na panahon sa atin ngayon. Kamusta kayong lahat? Ngayong araw nga pala ay aalis tayo dahil may susubukan tayo kay Storm. Dahil nung nakaraan nga ay pinalagyan natin siya ng RTT at side awning. Kaya ngayon ay napagpasyahan ko na pumunta sa kabundukan na medyo malapit dito sa atin para matesting din natin dahil nga sa mga susunod ay may pupuntahan tayo. Kaya mainam muna na alamin natin kung paano buklatin itong nakakabit na RTT at side awning sa atin para pagbiyahe natin ay all goods na. Kaya samahan nyo si Yo Mamen sa biyahe natin ngayon.
Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Oh, I'll get over you.
Ito na yung unang pagsubok para kay Storm dahil may medyo matarik na akyatin dito. Ngayon ay titingnan natin kung kakayanin. Medyo beluhan na lang natin. Ayan, nakatersera tayo ngayon. Go, go, Storm! Ito yung matarik na part. Ayun, kinakaya ni Storm! Mas lumakas din siya nung binalik natin sa stock yung tambucho niya. Mas parang nakahinga siya ng ayos dahil nung nakaraan nga ay masyadong open. Kaya siguro medyo bumagal siya nung nakatambucho tayo. Ngayon ay may isa pang paakyat dito. Testingin ulit natin. Diyan lang kayo para yung mga nagtatanong kung kakayanin daw ba ni Storm yung mga akyatan ay eto na ngayon. Yung mga dating inaakyat natin ay kinakaya pa rin ni Storm natin. Diba? Mirage G4 lang ang sakalam!
Of feelings. Too proud to beg and too down for stealing. And when I rode with you, it was all downhill. And losing control was a part of that thrill. A part of me still wants you. A part of me still wants you. A part of me still wants you. A part of me still wants you.
Nandito na nga pala tayo sa pagkakampingan natin. Tapos na yung pagsubok kay Storm. Ngayon ay si Yo Mamen naman ang may pagsubok dahil ito yung unang beses na itatayo natin tong RTT saka side awning natin. Kaya wag niyo ako pagtatawanan kung may mga mali-mali ako ha. Sa susunod naman ay makakabisado na rin natin to. Kaya enjoyin muna natin kung paano ko to may tatayo. Let's go! Dahan-dahan lang. Wala tayong hinahabol na oras.
Hindi mo lang talaga alam ang gagawin. Huwag ka na magpalusot, mamen.
Parang dito pa lang ay <laughs> hinihingal na ako. Ito ang maganda dito eh. Pagka medyo mababa yung sasakyan mo, hindi mo na kailangan ng bangko. Hindi kagaya sa iba ng mga 4x4, medyo matataas yung sasakyan nila.
Huwag ka na magdahilan. Sadyang maliit ka lang talaga.
Tayo ay hindi na kailangan gumamit ng bangko o tungtungan.
Kwento mo yan eh. Siyempre, pogi ka dyan.
Ilagay na lang natin to dito para natatakpan din yung loob ng sasakyan natin. Alright. Tapos, yan. Unti-unti yan, makakabisado natin to. Nung una rin naman tayong nagkakabit ng tarp natin ay ganito din. Medyo naninibago tayo, nag-a-adjust pa. Pero katagalan nun ay medyo nakakabisado na natin.
Tamang libang-libang lang sa sarili, kahit nalilito na talaga.
Relax. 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 <laughs> Ngayon, natanggal na natin <laughs> yung mga tali-tali. Ngayon ay ibababa na siguro natin yung hagdan. <laughs> Kinakabahan ako ng konti. Pero all goods lang yan. Madadali rin natin yan. Let's go. <laughs> Woo! <laughs> Medyo mabigat din pala. <laughs> Kaya pala kanina ay nahihirapan akong iangat dahil <laughs> may kabigatan na ipit pa yung daliri ko. <laughs> Tara, iayos natin to. At nakakatuwa rin kahit papano ay alam na natin yung magiging technique sa susunod. Sa wakas! Woo! Ngayon, itong mga tarp dito sa taas ang kailangan nating iayos para kung umulan mamaya ay hindi tayo mabasa.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya.
Ayan. Let's go!
They treat me like a son anywhere I go.
<laughs> Ang awesome, men!
And even though no one can tell, I still feel that I'm alone.
Sobrang sarap sa pakiramdam! <laughs> Woohoo!
I'm alone.
Tama ba itong ginagawa ko? Parang ayaw sumagad ah. Kapakapa ko pa kung ano yung mga ilalagay na support na bakal na ganito.
Leave me stranded, I know how to handle it on my own.
Yan. All goods.
My own.
Man! <laughs> Konti na lang. Hindi ko makita yung butas eh. Yan.
I have learned that no one else can carry this load.
<laughs> Whew.
It's a train where I'm the only passenger on board.
Dalawang bintana na lang. Nasaan na ba yung gagamitin natin?
Oh, there is beauty to enjoy on this road.
<laughs> Whew. Nakita nyo naman kung gaano kaluwag dito, di ba?
But even so, I still feel that
Mapapasarap ang tulog natin dito. Tapos ang maganda pa ay medyo umaambon-ambon ngayon dahil nga kakaalis lang nung bagyo sa atin dito sa Pilipinas.
leave me stranded, I know how to handle it all on my own.
May butas kasi dito na dapat mong ilusot.
I'm alone.
<laughs>
I'm alone.
Medyo <laughs> naninibago talaga ako sa mga ginagawa natin.
Leave me stranded, I know how to handle it.
Pero masaya. Nag-e-enjoy ako. All goods. Last one. Kailangan natin makita yung butas. Yan. <laughs> Sa wakas, nailatag natin ng ayos itong rooftop tent natin. At ang maganda ay hindi maalog dito sa taas kahit na sedan yung sasakyan natin. Ang presko dito, men! <laughs> Excited na ako tulugan ito mamayang gabi.
Sa oras na to, ayoko talagang madaliin ang lahat dahil gusto kong sulitin at namnamin ang bawat segundo at oras ng pagbuo sa matagal nating pinangarap.
Alam ko na kung paano ilalak. Kailangan lang pala ay pihitin mo siya. Tali muna natin tong mga nandina sa gilid. Parang medyo mas mababa to. Isa natin ng konti. <laughs> All goods. <sighs> Sarap sa pakiramdam. Naitayo natin to sa unang pagkakataon. <laughs> Nakita nyo naman yung pagod ko, di ba? <laughs> Sa una lang yan, sa susunod ay alam na natin lahat ng gagawin natin. Let's go!
Just do it. Ooh, yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it.
Hindi pa rin ako makapaniwala na ito na. Meron na rin tayong binubuo na sariling RTT natin. Side awning. Kahit na medyo nahirapan tayo sa unang pagkakataon na ginawa natin to at itayo, masaya. Masayang experience na yung unang itatayo mo to ay medyo nahihirapan ka kasi hindi pa nga kabisado kung paano. Pero tinandaan ko naman kanina kung paano para sa susunod ay alam na natin. Ilagay na natin dun sa taas yung mga una natin para mamaya pag matutulog tayo ay aakyat na lang tayo dito. Unan, tapos kumot. Ayan, pansin nyo naman na medyo hinihingal pa si Mamen. Ito yung paborito kong kumot na madalas ay dala natin sa biyahe natin. Enjoyin ko talaga yung paghiga dito mamaya. Tara nga at subukan na natin. <laughs> Whew. Ang luwag, men. Palagay ko dalawa o tatlong tao ay kakasya dito.
Kung mahiga lang kayo tapos pansin nyo naman, ang tatag. <laughs> Kaya dito tayo uulo mamaya para pagising natin, etong kabundukan ang makikita natin agad. Ang sarap sa pakiramdam na yung bagay na dati ay pinapangarap mo lang, ngayon ay eto na, meron na tayo. Sadyang minsan meron lang nauuna at merong nahuli. Pero hindi na mahalaga kung mauna ka o mahuli ka. Ang importante ay huwag ka hihinto para makamit mo yung bagay na ginugusto mo. At darating yung panahon na mapapasatin din yung mga pinapangarap natin. Isarado na pala natin yung mga net para yung mga insekto mamaya ay hindi tayo pasukin. Kasi medyo malamok pagka nandito ko sa bundok. Baka mamaya ay madenggue pa tayo. Buti na lang nga itong roof tent ng SR ay may net na nakasama. Nakaraan bumili pa naman tayo ng mosquito net sa loob nung sasakyan natin. Pero magagamit naman natin yon siguro sa mga susunod na panahon. Dahil syempre may mga lugar din na hindi tayo makakapaglatag ng RTT. Kaya ihanda ko rin yung loob natin para kung ano't ano man ang mangyari, yung mapupuntahan natin ay handa tayo. Pwede tayong matulog dito sa taas at pwede rin tayong matulog sa loob ni Storm. Lalo pagka medyo hindi safe yung pupuntahan natin, ay doon na lang tayo sa loob ni Storm matutulog. Enjoy ko talaga yung pagtulog natin dito mamaya. Sana ay medyo umulan mamayang gabi para malamig at presko. Pero kahit hindi naman umuulan ngayon, ay medyo malamig-lamig na dito sa spot natin dahil nandito tayo sa taas ng bundok ngayon. Ito yung pinakamasarap na klima at panahon kapag nagka-camping ka. Yung may tikatik ng ulan, tapos maririnig mo lang yung tunog ng ibon at yung mga insekto sa paligid mo. Talagang marerelax ka.
Ang sarap sa <laughs> pakiramdam. Kaya minsan pagka nasa campsite tayo, yung siesta time ko ay tinatambay ko talaga na ganito. Tapos nakatingin lang ako sa ganito kagandang lugar. Ayan, nakita niyo yung kabundukan na yan sa paligid natin. Yung fog ay nakahalik sa kanya. Mamaya paniguradong sobrang lamig dito. Kaya magja-jacket na lang tayo at buti na lang may dala akong jogging pants para hindi tayo ginawin ng husto mamaya. Tapos pagkababa natin ay gumawa na rin tayo ng simpleng hapunan natin dahil kanina bago naman tayo umalis ng bahay ay kumain na ako ng marami para chill-chill na lang yung kakainin natin dito. Saka gabi naman, sulitin na lang natin yung napakagandang paligid dito ngayon.
Do you still know? Do you still know?
Gawa na tayo ng ating kakainin. Ito nga pala yung baon natin, jampong. Dahil medyo nag-uulan ngayon, kaya naisipan ko kanina na parang masarap yung may sabaw. Tapos ay bumili na lang ako ng hopyang baboy. Ito ay isa sa mga paborito kong tinapay, lalo yung mga nabibili sa mga bakery na tig 5 piso ata yon. Tapos malasang malasa yung laman niya na baboy. All goods. Bilis magpainit dito sa ating super kalan, ano? Yan, sumakto ka. Parang konti ata yung tubig ko. Ayan, umabot! <laughs> Akala ko ay kakapusin tayo ng tubig. Buti na lang ay sumakto. <laughs> Saktong-sakto, alam mo yon. Kain na tayo. Tikman natin tong hopyang baboy na nabili natin. Kung kagaya ba nung lasa niya dun sa mga bakery sa daan. Wow!
Nakaka-relax ng gusto. Uy, may pusa. <laughs> Meow! Meow! Narinig niyo may pusa sa paligid natin. Bigyan natin ng tinapay para bantayan tayo mamaya. Yan. Kinuha na niya. Alam niyo ba ang pusa ay nagpapaalis siya ng mga negatibo sa paligid. Kaya pag may pusa na nasa paligid nyo ay huwag nyong itaboy, lalo kung nasa isa kayong lugar na kagaya nito. Bigyan nyo sila ng pagkain at babantayan nila kayo. Mamaya diwata pala sila ron o sila yung bantay ng lugar. Kahit papano ay nakapag-alay kayo sa kanila. Ayan, bigyan natin. Ayaw niyang kainin. Ayaw niya ng tinapay. <laughs> Ano ang gusto mo? Ha? Ayaw niya kainin yung tinapay na binigay natin. Wala na akong ibang pagkain. Yan lang meron ako. Baka isipin nyo, <laughs> nababaliw si Mamen ha. Kasi marami rin kaming alagang hayop sa bahay. Kinakausap ko rin sila, yung aso namin, yung pusa. Kasi nakakaintindi naman yung mga yan. May puso rin yan, saka may utak din yan. Kung ano yung nararamdaman natin, ganun din yung nararamdaman nila. Kaya minsan kinakausap ko talaga yung mga hayop na ganyan. Kasi nakakaunawa sila. Kainin mo na yan. Yan lang yung baon ni Yo Mamen. Magtinapay ka na lang muna. <laughs> Parang di siya nag-enjoy sa tinapay. Eh, yun lang yung baon natin eh. Yung mga pusa kasi sa amin, saka yung mga aso, kahit anong ibigay mo sa kanila, ay kinakain nila. Ay, binibigyan ko na nga siya, eh, juicy pa siya. <laughs> At least ay binigyan natin siya, di ba? Napakasarap. <laughs> Mga simpleng bagay, ano? Pero nagiging masaya na ako. Ang unang paraan kasi ng pagiging masaya ay ang pag-alam mo sa mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Dapat iyan ang una niyong matutunan para maramdaman nyo yung kasiyahan sa buhay nyo. Hanapin nyo yung mga bagay o lugar o kahit na ano pa man yan. Basta magiging masaya ka, gawin mo. Gawin mo agad-agad.
It's hard to be, it's hard to be this real. We can play our favorite song, dancing to it all night long. With you I feel, with you I feel something. 'Cause we're both so unashamed. We're not playing any games.
Sobrang lamig. <laughs> Napasarap yung tulog natin. Medyo tinanghali na tayo ng gising. Tara dito sa loob. Papasilip ko ulit sa inyo. Ayan. Sobrang ginhawa nung unang beses at gabi na natulog tayo dito sa higaan natin, sa bagong tahanan natin. Kagabi nga pala ay <laughs> lumakas yung ulan ng husto. Tapos talagang sobrang lakas nung hangin. Kaya nasubukan natin kung matatag ba tong RTT natin. At ayun nga, kinaya naman niya yung sobrang lakas ng hangin saka ng ulan. Medyo pumapagpag lang yung mga part na to sa bintana. Pero all goods. Masarap pa rin talaga yung tulog natin. Pero syempre, ako pa rin yung mas masarap, <laughs> di ba? Ayan. Ang sarap sa pakiramdam talaga. Yung nakakaunat ako ng husto. Yung kahit na bumuka <laughs> ako dito, ay okay na okay. Hindi kagaya nung nakaraan, nung doon tayo sa loob natutulog, talagang nakadiretso lang yung katawan ko. Hindi kagaya ngayon na kahit ano yung gawin ko dito sa loob, ay kayang-kaya na. Kaya sobrang himbing talaga ng tulog natin. Tapos sabayan mo pa ng umuulan, malamig na klima, parang ayoko kang bumangon. <laughs> Ganun yung pakiramdam. Tapos ayan o, may binubuksan na tayong ganito ngayon. <laughs> Tapos pagbukas mo, ito yung makikita mo. Teka, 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 teka. <laughs> Ayan o. Solid. <laughs> Ang gaan sa pakiramdamin. Na-excite tuloy ako sa malayong biyahe natin sa susunod.
And do us don't watch. So let's get to it.
Let's get it done. You, let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. And doers don't watch. Watchers don't do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers.
<laughs>
Yes, we're doers.
Ganun lang pala yun, ano? Dapat habaan mo yung hagdan talaga.
'Cause we're doers. Doers don't watch.